Button and make sure to hit that bell button and make sure to hit that like button. Get ready!
Guys, nandito na tayo sa Terminal 3, Airport level 4. At kami ay kumain doon sa McDonald's. Ayan. And then, tapos namin McDonald's, eh, dumaan kami dito sa ano, sa maliit na tindahan ng Goldilocks. Meron siyang Goldilocks dito. Meron siyang Krispy Kreme. Ayan. Krispy Kreme. Meron siyang Pocky, Kit Kat, Toblerone, Hershey, and pasalubong corn. Ano yan? Ano yan? Yan? Pwede na, pero kung makakasya naman doon, ilalagay na lang natin siya doon. Ayun mga guys, at habang nandito kami, eh, maraming mga tao, nag-ano sila, mga picture taking, ganon. Ayan sila. Kumukuha sila ng mga kanilang mga moment. Ayun. Okay, at mamaya, masyado kaming maaga pala mga idol. Ang oras ngayon is 12:45 ng ano, ng afternoon, ano. So maaga kami, ang flight namin ay 19:35 ng gabi. So military time yung 19 eh ano yun, alas 7 pagkakaalam ko talaga, 7 o'clock, 7:35 in the evening, PM. Yun. Kaya na naglakad-lakad muna kami. Huh? Okay guys, so si Mrs. daw muna yung magtutulak habang kumukuha ko ng ano, ng vlog. Ayan. Magba-vlog ako. Yan si Mrs. Hindi niya, susundan ko lang siya kasi gusto niya pa raw maglakad-lakad. Pero hindi ko alam kung saan pwede pang maglakad. Ayan. Ano to, food court. Food court ng ano, ng ano bang tawag dito? Manasan tayo, ayan oh, food hall. Food hall.
Yan. Nasa level 4. Ito. At ito. Okay, marami pa rin mga ano dito. Ayan, may mga Goldilocks pa rin dito, mga guys.
Mura dito.
<laughs> Ewan ko doon. <laughs> Doon siya napabili, doon sa mahal. Okay, mga guys, at
Ayan, ayan, laki ng ano, 100.
asan?
100, 330 o 230 lang dyan.
Oo, ang laki ng ano, no. Ba't ganun? Okay. Napamahal daw yung bili ni Mrs. ng kanyang pulburon. Kasi 330 doon, tapos dito 230 lang. Okay mga guys, dito na lang muna kami ha. At maraming maraming pong salamat. Chowking is NAIA, papunta pa doon marami. Meron silang Max. Ayan, NAIA Food Hall. At nandoon yata. Alright, maraming maraming po salamat. At hanggang dito na lamang po. Okay, bye-bye.